Magandang araw po muli sa ating lahat. At ang ating pag-uusapan ay may kinalaman pa rin po sa tungkol po sa bautismo. Ang bautismo po ba ay garantiya ng kaligtasan? Yan po yung tanong, ano? Pag ba nabautismo ng isa ay nakakasiguro, uh, nakakasigurado na po ba siya na siya ay maliligtas? Garantiya na po ba yan ng kaligtasan? Tignan po natin kung ano yung sagot po ng Biblia, no? Kasi alam naman po natin na hindi garantiya ang bautismo sa kaligtasan, ano, ng bawat isa sa atin, ano? Magiging mali na ipalagay natin na ang bautismo sa ganang sarili ay isang garantiya ng kaligtasan. Ito ay may halaga lamang kung talagang inialay ng isang tao ang kanyang sarili sa Diyos na Jehovah. Ayan. Ang bautismo ay mahalag, ay may halaga lamang, ulitin natin ha, kung talagang inialay ng isang tao ang kanyang sarili sa Diyos na Jehovah sa pamamagitan ni Hesukristo at pagkatapos noon ay isinasagawa ang kalooban ng Diyos. Ano? Ano pat nananatiling tapat hanggang sa wakas. Yun po, ano, kailangan ay mananatiling tapat hanggang sa wakas ang isa, ano, katulad ng binabanggit sa Mateo twenty-four thirteen, ano, kung babasahin po natin ang sin, ang siyang binabanggit po sa Mateo twenty, Kabanata twenty-four, talata trese na pero ang mag, makapagtitiis hanggang sa wakas ay maliligtas, ano. Siya na nakapagbata hanggang sa wakas ang siyang maliligtas, ano. Kaya yun pong ano, uh, nagsasagawa o isinasagawa ang kalooban ng Diyos. Kaya para malaman po natin ano ba yung kalooban ng Diyos ngayon para sa mga bautisadong Kristiyano. Ano ba yung kalooban niya at gaano ba kahalaga dapat sa ating buhay ang pagiging Kristiyanong alagad, ano? Siyempre alam natin na kasali sa kalooban ng Diyos para kay Jesus ang paraan niya ng paggamit sa kanyang buhay bilang isang tao, no? Nung nabubuhay pa si Jesus dito sa lupa, no? Ganyan po yung ginawa niya, yung kung papanong yung paraan na yung paggamit ng Panginoong Hesus sa kanyang buhay bilang isang tao. Ito ay kailangang italaga sa kamatayan bilang isang hain, ano, yung buhay ng Panginoong Hesus. Hinggil po sa ating kalagayan ngayon, ang ating katawan ay dapat na iharap sa Diyos at dapat tayong magtaguyod ng isang mapagsakripisyo sa sariling buhay sa pamamagitan ng paggawa sa kalooban ng Diyos. Ayon po yan sa Roma, Kabanata dose, talata uno at dos. Kaya tiyak na hindi natin ginagawa ang kalooban ng Diyos kung kahit na yung bang parang sinasadya natin gumawa na gaya ng sanlibutang nakapalibot sa atin.
O kaya naman kung nakasentro yung ating buhay sa sakim na mga gawain, ano pat nag-uukol lamang sa Diyos ng bahagyang paglilingkod. Kahit na naglilingkod tayo sa Diyos, kung bahagya lamang ito, ay masasabi po natin na hindi natin ginagawa talaga ang kalooban ng Diyos. Ano? Ayon po yan dun sa unang Pedro, Kabanata four, talata uno hanggang tres, at saka yung sa unang Juan, Kabanata two, talata fifteen at sixteen. Yung basahin po natin yung unang Pedro, Kabanata four, uno hanggang tres. Ganito po yung binabanggit. Dahil si Kristo ay nagdusa sa laman, magkaroon kayo ng ganoon ding kaisipan. Dahil ang taong nagdusa sa laman ay huminto na sa paggawa ng kasalanan, para magamit niya ang natitira niyang panahon bilang tao. Hindi na para sa mga pagnanasa ng tao, kundi para sa kalooban ng Diyos. Dahil sapat na ang panahong nagdaan na ginagawa ninyo ang kalooban ng mga bansa, ang paggawi ng may kapanghasan, pagkakaroon ng di makontrol na pagnanasa, labis na pag-inom ng alak, magulong pagsasaya, pagpapaligsahan sa pag-inom, at kasuklam-suklam na mga doktrina. Ayan, yan po yung binabanggit sa unang Juan Pedro, Kabanata four, talata uno hanggang tres, ano? Kaya nang itanong ng isang Hudyo, kung mapapansin natin yung, yung isang Hudyo na mababasa po natin sa Mateo, Kabanata nineteen, sixteen twenty-one, nang itanong ng isang Hudyo kung ano yung dapat niyang gawin upang magkamit ng buhay na walang hanggan, kinilala naman ng Panginoong nung, ng Panginoong Hesus yung kahalagahan ng pamumuhay ng may malinis na moral. Pero pansin, mapapansin natin na pagkatapos ay idiniin niya yung isang bagay na mas mahalaga. Ito po yung pangangailangan na maging isang Kristiyanong alagad, isang taga-, tagasunod ng Panginoong Hesus. Yan ang dapat na maging pangunahin bagay sa buhay. Hindi po ito maaaring maging pangalawa lamang sa pangmaterial na mga gawain. Kasi ito po yung ano, kung babasahin po natin yung sa Mateo, ano, sa Mateo Kabanata nineteen, talata sixteen hanggang twenty-one, sabi dito na pagkatapos may lalaking lumapit sa kanya at nagsabi. Sabi dito, sabi niya, "Guro, anong kabutihan ang dapat kong gawin para magkaroon ako ng buhay na walang hanggan?" Sa labing-siyete, sabi, sinabi ni Jesus, "Bakit mo ako tinatanong kung ano ang mabuti? May, bakit mo ako tinatanong kung ano ang mabuti?" Sabi niya, may isa lang na mabuti. Pero kung gusto mong tumanggap ng buhay, patuloy mong sundin ang utos, ang mga utos, sabi ng Panginoong Hesus.
Sinabi sa kanya ng lalaki, "Aling mga utos?" Sinabi ni Jesus, "Huwag kang papatay, huwag kang mangangalunya, huwag kang magnanakaw, huwag kang titestigo ng may kasinungalingan, pangaral, parangalan mo ang iyong ama at ina, at dapat mong mahalin ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili." Sinabi sa kanya ng lalaki, "Sinusunod ko ang lahat ng iyan. Ano pa ang kailangan kong gawin?" Sinabi ni Jesus sa kanya, "Kung gusto mong maging perpekto, ipagbili mo ang, ang mga pag-aari mo at ibigay mo sa mahihirap ang napagbilhan, at magkakaroon ka ng kayamanan sa langit. Pagkatapos, sumama ka sa akin at maging tagasunod kita." Ayan ano? Kaya hindi po pwedeng maaring maging pangalawahin lamang sa pangmaterial na mga gawain, ano? Kailangan na yung maging, ito yung pangangailangan maging isang Kristiyanong alagad, isang tagasunod ni Jesus, ano? Kaya nakita natin yung sagot ni Jesus dun sa mayaman kasi yung Hudyong ito, eh, no? Pero bandang huli, hindi sumunod yung Hudyo dahil ayaw niyang bitawan yung kanyang kayamanan, ano? Hindi siya naging alagad ni Jesus nung bandang huli. Kaya nakita natin dito, ano mga kapatid, na kung ano yung kalooban ng Diyos. Kaya napansin din natin na yung bautismo ay hindi garantiya ng kaligtasan, ano? Yun, kailangang magawa natin kung ano yung kalooban ng, ng Diyos na Jehovah. At uh, sa niyan, di, hindi na po tayo, ano, di ba, dahil may uh, perpektong huwaran po tayo ang Panginoong Hesus, no? Kung paano niyang lubusang ginawa yung kalooban ng Diyos, ginamit niya yung kanyang buhay bilang uh, isang tao uh, sa paggawa ng kalooban ng Diyos, ano? Kaya nakita natin na napakahalaga na malaman po natin ito. Kasi marami ang, ang, ang alam po nila na kapag ka na bautismuhan po sila ay garantiya na po yun ng kaligtasan. Hindi po ano, hindi po kasi marami ring mga nagtuturo sa mga ibang ano na kapag ka umanib sila sa isang relihiyon ay ligtas na po sila, no? Hindi po totoo yun. Kasi gaya nga ng ating nabasa po kanina sa Mateo twenty-four trese, Bate, Mateo Kabanata twenty-four talata trese, siya na makapa, maka, nakapagbata hanggang sa wakas ang siyang maliligtas. Okay, maraming salamat po muli at magandang gabi po sa ating lahat.